Ang video na ito ay nagbibigay ng komprehensibong impormasyon tungkol sa paglulunsad ng Universal Social Pension Program sa Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, na partikular na idinisenyo para sa mga nakatatandang Pilipino. Sinasaklaw ng script ang mga kinakailangan sa pagiging karapat-dapat, mga iskedyul ng pagbabayad, mga proseso ng aplikasyon, at praktikal na payo sa pananalapi para sa pag-maximize ng mga benepisyo ng pensiyon. Nilalayon nitong turuan ang mga nakatatanda tungkol sa kanilang mga karapatan at tulungan silang maghanda para sa makabuluhang inisyatiba ng pamahalaan. Magandang araw sa lahat ng aming mga senior citizens. Narito na ang pinakamalaking balita na matagal na ninyong hinihintay. Ang Universal Social Pension ay opisyal na magsisimula sa buwan ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, at kailangan ninyong maging handa para dito. Sa video na ito, ikukwento ko sa inyo ang lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa programa na ito, mula sa kung sino ang pwedeng maging beneficiary hanggang sa eksaktong petsa kung kailan kayo makakatanggap ng inyong pension. Hindi lang yan, pag-uusapan natin ang mga hakbang na dapat ninyong gawin ngayon para masiguro na walang aberya sa pagdating ng inyong sweldo. Bago pa tayo magsimula, pakisuyo lang na i-like ang video na ito para makarating sa mas maraming senior citizens na makakakuha ng tulong mula sa impormasyong ito. I-subscribe din sa aming channel para sa mga regular na update tungkol sa mga benepisyo ng mga nakatatanda. At huwag kalimutang mag-iwan ng inyong mga katanungan sa comment section dahil sinisiguro namin na sasagutin namin ang lahat ng inyong mga tanong. Kung may kilala kayong ibang senior citizen na makakatulong sa video na ito, ibahagi ninyo sa kanila. Sama-sama tayong tumulong sa ating mga nakatatanda. Ang Universal Social Pension ay hindi lamang isang simpleng ayuda kundi isang komprehensibong programa na magbibigay ng regular na financial support sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Ito ay resulta ng matagal na pakikipag-ugnayan ng mga advocacy groups, government officials, at mga senior citizens mismo na nagsisikap na makamit ang social justice para sa aming mga nakatatanda. Maraming taon na nating pinag-uusapan ang pangangailangan ng mga senior citizens na magkaroon ng stable income, lalo na sa panahon ngayon na tumataas ang mga presyo ng pagkain, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang programang ito ay nagmula sa pag-aaral at pagsasaliksik na ginawa ng Department of Social Welfare and Development kasama ang iba pang government agencies upang makita kung paano mas mapapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens. Nakita nila na maraming nakatatanda ang nahihirapan na maging financially independent dahil sa limited income, health issues, at kawalan ng work opportunities. Kaya naman, naisip nila na gumawa ng isang programa na magbibigay ng universal coverage sa lahat ng senior citizens. Hindi lang sa mga walang-wala kundi pati na rin sa mga may kaya pero nangangailangan din ng additional support.
Ang pinakamahalagang katangian ng Universal Social Pension ay ang salitang universal na nangangahulugang lahat ng senior citizens na umabot na sa edad na animnapung taong gulang pataas ay automatically qualified na maging beneficiary. Hindi na kailangan na patunayan na mahirap kayo o wala kayong ibang source of income. Hindi na kailangan na magkaroon pa ng mga komplikadong requirements o dumaan sa mahabang proseso ng pag-evaluate ng inyong financial status. Basta senior citizen kayo, karapatan ninyo na makatanggap ng pensayon na ito. Ang halaga ng pensayon ay nagsisimula sa dalawang libong piso bawat buwan. Alam namin na sa maraming senior citizens, lalo na sa mga nasa urban areas, mukha ng maliit ang halagang ito. Ngunit para sa mga nasa rural areas at sa mga walang regular na income, malaking tulong na ito sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Bukod pa dito, ang programa ay may built-in adjustment mechanism na nangangahulugang tataas ang halaga ng pensayon every few years depende sa inflation rate at economic conditions ng bansa. Ngayon, pag-usapan natin ang mga petsa na kailangan ninyong tandaan. Ang implementasyon ng Universal Social Pension ay magsisimula sa unang linggo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang distribution ng pension ay gagawin in batches upang masiguro na walang aberya at lahat ng senior citizens ay makakakuha ng kanilang karapatan. Ang mga petsa ay naka-organize ayon sa first letter ng inyong surname. Ang mga senior citizens na ang surname ay nagsisimula sa letrang A hanggang F ay makakakuha ng kanilang pensyon mula ika-isa ng Hulyo hanggang ikapito ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang mga G hanggang M ay mula ikawalo ng Hulyo hanggang ikalabing apat ng Hulyo. Ang mga N hanggang S ay mula ikalabinlima ng Hulyo hanggang ikadalawamput isa ng Hulyo. At ang mga T hanggang Z ay mula ikadalawamput dalawa ng Hulyo hanggang ikatatlumput isa ng Hulyo. Mahalagang tandaan na hindi pwedeng kunin ang pensyon sa ibang petsa na hindi nakatakda sa inyong surname. Ito ay ginawa upang maiwasan ang overcrowding sa mga payout centers at para mas organized ang distribution process. Kung hindi ninyo nakuha ang inyong pensyon sa nakatakdang linggo, may make-up schedule na magkakaroon sa unang linggo ng Agosto para sa mga nakaligtas o may mga emergency situation na hindi nakapunta sa tamang petsa. Para sa mga senior citizens na gusto nang mag-prepare ngayon, narito ang mga dapat ninyong gawin. Una, siguraduhin na updated ang inyong registration sa Office of Senior Citizens Affairs sa inyong lugar. Kung hindi pa kayo naka-register, kailangan ninyong pumunta sa O S C A ng inyong barangay o city at mag-register as soon as possible. Dalhin ninyo ang inyong birth certificate, valid I D, at proof of residency. Kung hindi ninyo alam kung saan ang O S C A sa inyong lugar, pwede ninyong tanungin sa barangay hall o sa city hall.
Pangalawa, kailangan ninyong mag-decide kung paano ninyo gustong matanggap ang inyong pension. May tatlong options kayo. Ang una ay through bank transfer kung meron kayong existing bank account. Ang pangalawa ay through mobile wallet tulad ng GCash, PayMaya, o iba pang electronic wallet na authorized ng government. Ang pangatlo ay through physical payout centers tulad ng mga bayad centers, remittance centers, o sa mismong munisipyo ng inyong lugar. Bawat option ay may kanya-kanyang advantages at disadvantages na dapat ninyong isaalang-alang. Kung pipiliin ninyo ang bank transfer, mas secure at convenient ito dahil hindi na kailangan na pumunta pa sa mga payout centers. Ngunit kailangan ninyo ng active bank account at dapat kayong familiar sa paggamit ng A T M o online banking. Kung pipiliin ninyo ang mobile wallet, mas madali itong gamitin at mas accessible, lalo na sa mga nakabahay lang. Ngunit kailangan ninyo ng smartphone at internet connection. Kung pipiliin ninyo ang physical payout centers, mas familiar kayo sa process na ito at hindi kailangan ng technology. Ngunit kailangan ninyong pumunta personally sa mga centers at possible na may mga pila. Ang mga dokumento na kailangan ninyo para sa registration ay mga sumusunod. Una, certified true copy ng inyong birth certificate mula sa P S A. Pangalawa, dalawang valid government-issued I Ds. Pangatlo, proof of residency tulad ng utility bills, barangay certificate, o lease contract. Pang-apat, passport size pictures na hindi lalagpas sa anim na buwan ang kuha. Panglima, medical certificate na nagpapatunay na fit kayo para sa programa, lalo na kung may mga health conditions kayo na pwedeng makaapekto sa inyong ability na mag-claim ng pension. Para sa mga senior citizens na may mga karamdaman o disability na hindi makakapunta sa mga payout centers, may special provisions ang programa. Pwede kayong mag-designate ng authorized representative na pwedeng kumuha ng pension para sa inyo. Ngunit kailangan ng notarized special power of attorney at kailangan din na mag-undergo ng verification process ang inyong representative. Ang representative ay dapat na immediate family member o trusted individual na may proper documentation. Panglima, mag-ingat sa mga scams at fraudulent schemes. Maraming masasamang tao ang nagtatarget sa mga senior citizens, lalo na kapag alam nilang may regular na income kayo. Huwag ibigay ang inyong personal information, PIN codes, o password sa kahit sino. Huwag din sumali sa mga investment schemes na nangungakong malaking kita sa maikling panahon. Ang Universal Social Pension ay hindi nakakaapekto sa iba pang benefits na natanggap ninyo. Kung kayo ay may existing na S S S pension, G S I S pension, o iba pang retirement benefits, pwede pa rin kayong makatanggap ng Universal Social Pension. Ito ay additional benefit na hindi nakakaapekto sa iba pang programs. Ngunit kailangan pa rin ninyong mag-register separately para sa programa na ito.
Marami din kayong iba pang benefits na pwede ninyong makuha bilang senior citizens. Ang dalawampu porsyento discount sa mga gamot, pagkain sa restaurants, transportation, at iba pang services ay pa rin available sa inyo. Ang priority lane sa mga banks, government offices, at iba pang establishments ay karapatan ninyo din. Ang free medical services sa mga government hospitals at clinics ay available din sa inyo. Ang mga benefits na ito ay complementary sa Universal Social Pension, kaya mas marami kayong makakakuha na tulong mula sa government. Para sa mga senior citizens na gusto pang mag-work o mag-business, may mga programs din ang Department of Labor and Employment at TESDA na nag-o-offer ng training at employment opportunities specifically para sa senior citizens. Ang mga programs na ito ay designed para sa mga senior citizens na gusto pang maging productive at kumita ng additional income. Pwede ninyong i-combine ang pension ninyo sa income mula sa mga programs na ito. Ang mga challenges na possible na maranasan ninyo sa implementation ng programa ay mga sumusunod. Una, ang mababang halaga ng pension compared sa actual na cost of living. Ang solusyon dito ay proper budgeting at paggamit ng iba pang available benefits at discounts. Pangalawa, ang accessibility ng mga payout centers. Maraming senior citizens ang nahihirapan bumiyahe dahil sa age o health conditions. Ang solusyon dito ay ang pagkakaroon ng mga mobile payout centers o home delivery options na ino-offer ng mga local government units. Pangatlo, ang mga delay sa distribution dahil sa administrative issues. Ito ay common na problema sa mga government programs. Ang solusyon dito ay ang pagiging updated sa mga announcements at regular na follow-up sa mga concerned agencies. Pang-apat, ang risk ng corruption o misuse ng funds. Ang solusyon dito ay ang active participation ng mga senior citizens sa monitoring ng programa at pag-report ng mga irregularities sa proper authorities. Ang mga positive impacts na inaasahan natin mula sa programa ay mga sumusunod. Una, ang financial relief para sa mga pamilya na currently sumusuporta sa kanilang mga senior citizen members. Ito ay makakatulong na mabawasan ang financial burden sa mga pamilya. Pangalawa, ang boost sa local economy. Kapag ang mga senior citizens ay may pera sa kanilang bulsa, mas marami silang bibilhin at gagastusin na directly makakatulong sa mga local businesses. Pangatlo, ang improvement sa mental health at self-esteem ng mga senior citizens. Ang pagkakaroon ng sariling pera ay malaking bagay para sa kanilang dignity at independence. Pang-apat, ang improvement sa overall health outcomes ng mga senior citizens. Kapag may regular na income sila, mas makaka-afford nila ng better nutrition, regular na medical checkups, at maintenance medicines. Panglima, ang improvement sa social participation ng mga senior citizens. Kapag may pera sila, mas active sila sa community activities at social gatherings na makakatulong sa kanilang overall well-being.
Mahalagang tandaan na ang Universal Social Pension ay long-term program na hindi matatapos sa isang taon. Ito ay patuloy na programa na magbibigay ng regular na support sa mga senior citizens. Kaya importante na kayo ay maging active participant sa programa at hindi lang passive beneficiaries. Kailangan ninyong maging aware sa mga changes at updates sa programa para masiguro na nakakakuha kayo ng lahat ng benefits na deserve ninyo. Huwag kalimutang mag-like sa video na ito kung nakatulong sa inyo ang mga impormasyong na ibahagi namin. I subscribe sa aming channel para sa mga regular na updates tungkol sa Universal Social Pension at iba pang programs para sa senior citizens. Mag-iwan din kayo ng mga comments kung may mga specific na tanong kayo na gusto ninyong masagot sa mga susunod na videos. At kung may mga kakilala kayong senior citizens na makakatulong sa video na ito, ibahagi ninyo sa kanila. Sama-sama tayong tumulong sa ating mga nakatatanda na makakuha ng lahat ng benefits na deserve nila.